Mabuti pa tong truck natin mga kainags, ano? Kahit na luma to eh, garantisado, malulupit. Kaya sabi nila yung mga sasakyan ng araw, mas matitibay, mas magaganda yung quality kaysa sa mga bagong sasakyan ngayon. 'Di ba? Ngayon eh parang tinitipid yung mga pyesa at mga kung ano-ano pa. Kahit na gamitin natin yung wiper, kahit na makapal ang snow niyan, gumagana pa rin at saka hindi apektado yung motor ng wiper natin. Hindi katulad ng sasakyan ni Mahal na Reyna na nasira agad, bagong-bago. Snow ang paa. Punong-puno ng snow. Nako, yung kay Mahal na Reyna ganun din eh, oh. Yan, so nabanggit ko nga nung mga nakaraan, sabi ko eh, hay salamat, meron ng brand new sasakyan si Mahal na Reyna. Hindi natatawag sa akin yan dahil hindi na masisira yun eh. <laughs> Pero mali pala ako mga kainags, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nagtataka ako. Eh, tumatawag pa rin si Mahal na Reyna. O, ba't ko tumatawag? Alam ko, pag tumatawag ka sa akin, may problema yung sasakyan mong luma eh. Ngayon, bago na yung sasakyan mo, bakit tumatawag ka pa rin? Ayun na nga, may problema din daw. Ayaw naman daw umandar ng unang problema. Tapos nung isang ang gabi, tumawag uli. <laughs> Ayaw naman daw gumana yung wiper. Bihira.
In-scrape ko yun kasi sobrang kapal ng ano, snow.
Oh, di ba? Okay, okay naman in-scrape mo, di ba? Hindi mo na.
In-scrape ko.
Bago mo siya pinaandar, di ba?
Oo, kasi sobrang kapal.
So, oh.
Kailangan i-ano.
So kasi bago tayo magpaandar ng sasakyan, oh, bago kasi tayo magpaandar ng sasakyan, makapal yung snow, talagang kailangan tanggalin natin yung ano, tanggalin natin yung snow para makita natin yung harapan natin, di ba?
Nag-stop na siya. Tanggalin yung snow.
Kaya nakita niyo yung truck na yon mga kainags, ano, yung kulay puti. Yan yung mga maghahakot ng mga snow. Yung mga ano ng snow, to bulldozer yung mga snow, tapos diyan ilalagay. Oh, ito na si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Yan, sabi sa akin ni Mahal, bye ma.
Bye-bye.
Siya. Sabi sa akin ni Mahal na Reyna eh. Kung pwede raw ibalik na lang yung ano, yung soli yung Honda.
Tiyagaan ko na lang.
Pagtiyagaan na lang daw yung luma sa sasakyan Honda Accord. Sabi ko hindi na natin maibabalik yon. Nakapirma na tayo ng kontrata eh. Panalangin na lang natin na wala nang susunod na mangyayaring hindi maganda. Katapos lang natin mag-shovel mga kainags, ano? Ah, magandang araw sa inyo. Oh, grabe. So ngayon, nag-text nga pala yung, ano, yung Honda Alberta. Ang sabi, yung spare ay hindi pa raw dumating. Darating pa raw sa Tuesday.
So, paano yun?
Ha?
Laking abala sa akin yun.
Oo, malaking abala ka talaga sa'yo. So ang gagawin ko, pupunta ako dun sa, ano, sa Alberta Honda uli mga kainags, ano. Susubukan kong kausapin yung manager nila, yung kausap natin, nahihingi tayo ng loaner car. Yun yung kapalit habang hinihintay yung pyesa o ginagawa yung sasakyan mo sa dealership.
Meron silang ibibigay na sasakyan para magamit mo habang hindi pa naaayos yung sasakyang pinapagawa mo o pinapaayos mo doon sa dealership. Yun yung susubukan natin mga kainags, ano? Manghingi tayo. Kasi in-expect namin ngayon darating yung pyesa at ngayon maaayos, ngayon natin makukuha yung sasakyan ni Mahal na Reyna doon sa dealership, sa Honda Alberta nga. Which is, pero nag-text naman, sabi nga hindi pa raw dumarating. Estimate nila, ano bang araw ngayon? Ngayon ay Sabado, Tuesday, Wednesday, bukas ay Sunday, Monday, Tuesday. So 3 days. So kailangan natin makahingi ng loaner car. So subukan natin mga kainags, ano, kung ano may tutulong sa atin ng Honda Alberta. Kung ano yung mga support na pwede nilang ibigay sa mga customer nila kapag may mga ganitong pangyayari na wala pang 3 buwan or wala pang 2 buwan na nabibili natin yung branded, brand new na sasakyan. So may mga sira na kaagad na lumabas. Yan, so mainit ang ulo ni Mahal na Reyna gawa ng dahil syempre kung sa inyo mangyari yung ganun, di ba? Brand new, di ba? Ina-expect mo na wala ka ng problema. Pero ang dami palang problema, wala pang isang buwan, dami na agad na lumalabas na sakit. Eh, di ba? Sino ba naman ang hindi mababad trip? Sino ba naman ang hindi mapoprostrate or madidisappoint, di ba? Especially pag ang mga sasakyan na binibili natin ay yung kilalang sasakyan, branded na sasakyan. Kaya nga pinili natin yung mga ganung sasakyan para hindi tayo <laughs> magkaroon ng sakit sa ulo. So hindi natin sinisiraan ang Honda dito mga kainag, no? Or ang Alberta Honda. Eh sino ba naman na may gustong mangyari to? So kami, nagde-daily vlog lang tayo kung ano, di ba? Para syempre kapulutan nyo rin ang impormasyon. Di ba? So ngayon pupunta ako ngayon doon, at kakausapin ko rin yung ano, yung manager nila. So anyway, mamaya tayo mag-usap mga kainags, ano. Eh, tara, alis muna tayo. Ito yung ano mga kainags, ano, ito yung resibo. So yung sa spare parts na binayaran ni Mahal na Reyna, ito yung Sport Wiper Assembly. Yan, oh, bali 327 kasama yung tax. Yan, may tax yan eh. Ayan, oh. Tax $16.36, no, bali 343. Ano lang to ha, wala pa yung labor. Yung labor niya ay 150 approximately. So bali kulang-kulang 500 lahat sa pagpapapalit. Hatid muna natin si ano, si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Bye ma. Update na lang kita no pagka galing ko sa ano sa Honda Alberta. Ingat, love you. Tawagan mo na lang ako mamaya.
Sunduin mo ako mamaya. Sunduin mo.
Ako sunduin kita mamaya. Tara, punta na tayo dun sa ano, Honda Alberta. Kailangan wag natin sayangin ang mga bawat sandali, bawat minuto, bawat segundong lumilipas sa araw na ito dahil marami tayong gustong malaman. Gusto natin lahat-lahat masabi yung gusto natin sabihin sa Honda Alberta at gusto rin natin mapakinggan yung lahat-lahat ng gusto nilang sabihin din sa atin, yung kasagutan sa ating mga tanong. Let's go.
Dito na tayo sa Alberta Honda mga kainags, ano. Ayan, dito na tayo mga kainags sa ano, no? Sa parking ng Honda Alberta. Tara, baba tayo. Ay, yung dokumento nga pala. Dala ko rin yung mga documents eh. Yung mga certificate, mga invoice, yung mga dido, mga yung mula nung binili natin itong sasakyan na to. Ay, yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ah, ayan, dito tayo. Ah. Whew. Ah, dito. Buksan natin itong pintuan. Nakausap ko na yung ano, mga kainags, ano, nakausap ko na yung manager dito. So, matulungin naman siya. Sobrang helpful niya. Tapos kahit siya, tinanong ko kasi sa kanya, sabi ko, kasi yung napag-usapan natin, kung sakaling may sira yung sasakyan ni Mahal na Reyna, under warranty yun. Yun ang usapan namin. At sabi niya, oo daw, tama yung pinag-usapan namin. Kaya lang nagtataka siya doon sa services. Kasi yung service na yon, yung mga nag-aayos, sila yung taga Honda, magkaiba sila ng department. Parang ganun. Kasi meron din daw kapareho ng senaryo na nangyari kay Mahal na Reyna, ganun din, nasira din yung motor, pero binayaran ng Honda yung mga nagre-repair dito, yung service. So walang ibinayad yung nagpagawa. So nagtataka kami, kahit din yung manager na nabilhan natin, yung dealer, na bakit daw nagbayad tayo. So ang gagawin daw nila, pag-uusapan daw nila ng management, lahat, bakit ganun ang nangyari. Tapos kontakin din natin yung Honda Alberta. Dapat hindi na tayo kumontak nun eh, no? Dapat talaga well, under warranty, no? So yun nga yung pinagtataka nila. At yun din ang ini-insist ko talaga. Tapos ngayon, humingi tayo ng loaner car. Wala daw loaner car. Pero gagawan daw ng paraan nung manager na nakausap natin na mabigyan tayo ng loaner car kasi malaking abala sa atin mga kainags, ano? So naghihintay lang ako rito para ano yung sa loaner car nga na may bibigay sa atin. Eto mga kainags, ano, ito yung palit, yung papahiram natin muna kay Mahal na Reyna. Ito yung loaner na sasakyan natin, yung Honda. Ganda ng forma, no? Ito muna yung gagamitin ni Mahal na Reyna. Ihatid ko muna kay Mahal na Reyna to. Tara, pasok na tayo. Ah. Wow. Ah. So iwanan ko muna yung ano, iwanan ko muna yung sasakyan ko dyan. Babalikan ko na lang dito. Importante maihatid ko lang muna kay Mahal na Reyna tong bagong ano, no, yung kanyang ano, kapalit ng kanyang sasakyan. Pero pag-aaralan ko muna kung paano ko paanda rin to. Teka muna. <laughs> So ito na yung susi. Nandito na. Lagay ko na sa bulsa at baka mawala pa. Yan.
Ayos, ayos, ayos. Tapos ako sakaling maano tayo, ma-pull over mga kainags, ano. Andito yung dokumento, lahat-lahat na galing dito sa Honda. Ito lang ipapakita natin sa pulis kung sakaling ma-pull over tayo or whatsoever may magtanong. Dito na tayo sa work ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. At nako, sarap paanda rin talaga ng bagong sasakyan, ano. Tsaka ramdam na ramdam ko yung ano, yung gulong. Naka winter tire kasi ito eh. Ramdam na ramdam ko yung kapit ng gulong sa ano, sa snow. Ayan, naka winter tire to eh. Oh. Ganda. Ayan, oh, ganda lang ano. Matutuwa si ano nito, si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Kasi ano eh. Meron na siyang ano, may kapalit na siya, may kapalit na yung sasakyan niya, no, pansamantala. O, di ba? Hindi na rin tayo maaabala kahit papaano. Bibigay ko lang yung susi sa kanya, sandali lang ha.
<coughs> Sana ganyan na lang yung nakaano sa akin, ha?
Ha, ito. O, ayan yung bago mong susi ah. Ito yung bagong susi oh. Hawakan mo. Tapos yan ang pansamantala mo ano magagamit yan habang wala yung spare parts mo.
Paano to?
Ganun din. Subukan mo.
Same lang.
Subukan mo. Try mo. Yan, pasubukan natin kay Mahal na Reyna, no.
Bago to?
O, bago yan, brand new yan. Tapos kung sakaling ma-pull over ka, nandito yung documents, ito lang yung papakita mo, replacement yan, oh. Yan, yan lang yung papakita mo sa police. Halimbawa, hulihin kita. Huli ka, Miss Maganda.
Bakit wala bang plate number to?
Anong pangalan mo? Meron plate number yan.
Bakit? Asan
May plate number yan. Eh, may plate number eh. Ha?
yung adjustan nito?
Yan oh.
Saan? Idudusog kong ganun.
Oh, dito, ayan oh. Ayan oh. Oh.
Usog mo.
Oh, di ba? Automatic yan. Yan, ganyan mo lang. <laughs>
Stop.
Oh, yan, yan. Adjust mo na lang mamaya pagka ano. Tapos merong sinabi sa atin yung ano, yung manager ano.
Oh.
Shoutout sa kanya. Meron siyang magandang balita sa isang linggo. Wag muna tayong tatawag sa Honda Alberta raw. Wag muna tayo tatawag sa Honda. Meron siyang surprise kasi dun sa naibayad natin na pera. Maganda, maganda yung offer niya. Malalaman natin sa linggo. Tingnan natin.
Same lang ito noon, ha? Same lang.
Eh, same lang yan. Gusto mo yan rin? Gusto mo subukan?
Hindi, may nakasalang ako doon.
O, sige na, ayan na.
Okay na yan.
Okay na. Okay, sige. So, mag-Uber muna ako ngayon ha. Pabalik ako doon eh. Iniwan ko yung sasakyan yung truck ko eh. O, sige, patay mo na. Yung susi, ano sa'yo? Alright, sige. Ayos, happy?
Happy.
Happy. Ayan. Alright, lock mo na yan.
Laki na to.
O, sige na. Pabalik muna ako doon. I love you.
Sige na, sige na, bye-bye.
Mga chup-chup ha. Bye-bye.
Laki na ito.
At least importante masaya si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Masaya na rin tayo.
Check mo ako, nakalock siya.
Ha? Double check ko. Sige, sige. Double check ko. Ganda ng truck ko. Ganda ng sakyan ni Mahal na Reyna pala. Oh. Parang katulad ng luma niya Honda Accord, no? Okay na, nakalock na. Ha! Papara muna ako ng ano, lamig. Papara ako na. Saan ako pwede pumasok? Papara ako ng ano eh. Papara ako ng dito sa inyo. Ah, Uber. Para Uber. Bihira, <laughs> naiwan tayo sa area ngayon. Oh, lamig.
Yan, so nandito na tayo sa Honda Alberta mga kainags, ano? Kunin natin yung truck natin. Ay. Oh, lamig. Parang ano ngayon ah. Negative 27 yata ano. Tapos mas malamig mamayang gabi. Ito tayo. Ay, salamat. Medyo malaking perwisyo para sa atin mga kainags, ano. Malaking abala pala, hindi perwisyo. Ganun na rin yon. Pero importante, maganda yung balitang ating nakuha ngayong araw na to. At importante, merong nangyari sa pinaggagawa natin ngayong araw na to. Yan. Tsaka by the way mga kainags, ano, gusto ko lang din magpasalamat sa Honda Alberta, doon sa manager na nakausap natin. Maraming maraming salamat sa kanila kasi talagang hindi sila pumayag na hindi tayo masatisfy, hindi sila pumayag na hindi talaga tayo matulungan. Talagang sabi nila hindi kami papayag na ganun-ganun lang ang mangyayari, inags, ano, kasi nag-trust ka sa amin. Kaya nga pinili mo yung Honda Alberta kasi nga, 'di ba, yung pangalan ng Honda Alberta. So sabi nila, sabi ng manager na kausap natin, actually ang kausap na natin dito yung manager na yung pinagbilhan natin ng Toyota, ng Honda mga kainags, ano. Talagang sobrang pasalamat tayo sa kanila kahit papaano eh ramdam natin yung kanilang pagtulong. Talagang tinulungan tayo. Katulad kanina, walang available na loaner car na ipapahiram sa atin. So gumawa ng paraan yung manager, sabi niya, hindi, kahit na wala na kaming loaner car, gagawa ako ng paraan. Dahil ayokong masira sa'yo, inags, ayokong masira yung reputasyon ko sa'yo. At saka syempre yung pinag-usapan natin bago mo nga kaya ka mo nga kinuha yung sasakyan na yon dahil nagdepende ka doon sa pinag-usapan natin na dapat pag merong nasira sa Honda mo, eh walang bayad yon, under warranty pa rin. So ang nangyari nga, nagkaroon ng miscommunication siguro ganon, kasi magkaiba sila ng department mga kainags, ano, yung Honda Services, yun ang sabi sa akin, ano, yung mga umaayos, ano, yung pinuntahan natin kung saan natin nilagay yung sasakyan ni Mahal na Reyna. So tinulungan din nga niya tayo na kausapin yon, bakit kailangan pa magbayad nila inags, eh under warranty yan, so hindi nila kasalanan yan. So dahil hectic tayo, dahil yung time natin kahapon ay kailangan natin magmadali kasi nga hindi naman natin na-expect na gano'n na mangyayari. In-expect lang natin iwanan lang dito. Hindi natin expect na magbabayad pa tayo, marami pang ganto-ganto. So hindi natin masyado nakausap.
Kailangan umalis tayo. So ngayon kaya ngayon tayo bumalik dito para naka-day off tayo. Para lahat masabi natin ano. So naging maayos naman. So yun mga kainags, at talagang sobrang satisfy ako doon sa manager, no? Sa manager na nakausap natin dito, na pinagbila natin ang sasakyan ni Mahal na Reyna. Talagang he did his best talaga. Sabi niya, hindi ako papayag na ganon inags ano. Yun na nga, nakuha na natin yung loaner car, replacement pansamantala ni Mahal na Reyna. Tapos ang sabi niya nga, doon sa akin, sabi niya, meron din akong surprise sa'yo. Inaayos ko ngayon, sabi niya, tungkol doon sa ibinayad mo sa Honda. Kasi nagbayad nga tayo sa Honda, di ba? Para doon sa motor. Motor wiper ng replacement kay Mahal na Reyna. So sabi niya, kakausapin niya yung boss, pinaka-boss, sabi niya, the big boss, yung pinaka-boss ng Honda. Na bakit ganon ang nangyari? Kasi ang sinabi ko kay Inags, warranty yan, wala siyang babayaran. Bakit nung nakausap ko na yung services nyo, bakit iba yung sinasabi niya sa akin? So napapahiya ako kay Inags. So kailangan niyang may magawang paraan para maibalik sa atin yung pera na ibinayad natin. Kasi nga ang point natin dito, kaya nga tayo bumili ng sasakyan kasi nga nagustuhan natin yung deal, yung inoffer sa atin, at doon tayo nagdepende. Di ba mga kainags? Kaya natin kinuha yun. Kasi kung hindi naman natin nagustuhan yung deal, hindi natin kukunin yung sasakyan, di ba? So yun yung reason doon, kaya nga natin kinuha dahil nagustuhan natin yung magandang deal. Yan, kaya maraming maraming salamat sa Honda Alberta. Alberta Honda ba? Alberta Honda, yan. At saka sa manager, talagang hindi nyo kami pinababayaan talaga. So yun, as a customer ng Alberta Honda at yung sa manager na nakausap natin, maraming maraming salamat at hindi nyo kami pinabayaan. Hindi kayo nagpaligoy-ligoy, hindi nyo dininay kung ano man yung napag-usapan natin before. Di ba? Meron mang confuse na nangyari, conflict na nangyari between doon sa inyo tsaka sa services, eh inaako nyo pa rin yung pinangako nyo sa amin. So syempre, abangan pa muna natin kung ano yung mangyayari, kung ano yung surprise na pinangako sa atin ng manager ng Alberta Honda dealership na ito. Maraming maraming salamat. Yan, don't forget to subscribe mga kainags, ano? Click the like button, leave your message. Sana nakapulutan nyo ng aral to at meron nagkaroon kayo ng ideas sa naging experience namin sa pagbili ng bagong sasakyan ni Mahal na Reyna. Maikli lang buhay, piliin natin maging masaya. Good vibes lang. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat.